What's up mga boss? Mayroon tayong Mio soulty na overcharging. So ang problema nito mga boss ay napundi lahat ng kanyang mga ilaw dahil kinabitan nila ng regulator na replacement, ano. So nag-overcharge. Ayan, napundi lahat po ng mga ilaw niya. Pati yung kanyang dashboard panel ay napundi lahat ng kanyang mga ilaw, kasama na yung kanyang fuel gauge. Ayan. Yun ang masasabi ko lang mga boss, huwag kayong magkakabit ng replacement na regulator sa inyong motor, lalo na pag battery operated mga boss, ano. Much better na ipa full wave nyo na lang kapag wala kayong mabiling stock na regulator. So paano nga ba mag full wave ng Mio? So panoorin nyo yung video na to mga boss. Tara, let's go!
What's up mga boss, isang magandang magandang araw. Ngayon ay magpo-full wave tayo ng Mio soulty. Okay mga boss, ganito lang kadali mag full wave ng Mio soulty. Ano, hanapin mo yung wire na galing sa stator, ano, paakyat. So mayroon tong kulay na yellow, red, white, saka black. So hanapin mo lang tong socket na to mga boss, ano. Tapos tatanggalin mo yung socket, ayan, i-disconnect mo ngayon yung black wire saka yung yellow. Ang gagawin natin mga boss, tatanggalin natin yung black wire saka yung yellow red dito sa socket. Yan, na galing sa motor mga boss, ano? Sa stator to galing mga boss. So tanggalin na natin.
Dumidikit yan siguro sa bakal.
So yung mga boss, na-disconnect na natin yung ating black wire at saka yellow red dito sa socket na galing sa stator, ano. Ngayon ang gagawin natin, i-test light natin to kung gumagana nga tong black na to. Ang mangyayari kasi mga boss, kapag dinisconnect natin yung black sa pagkaka-connect dito sa isang socket papunta sa body ground, ano, itong black na to. Kapag na-disconnect mo na yung galing sa stator mga boss, ang mangyayari dyan, magiging floated na siya. So magkakaroon ng power tong black wire at saka yung white wire, ano, magiging floated to. So ganito yung ginawa natin boss, yung ground ng ating test light nilagay natin sa black wire at saka yung test light natin nilagay natin sa white wire. So ang gagawin natin ngayon, tatadyakan natin yung motor. Kailangan umilaw to. So ibig sabihin pag umilaw to, naka-floated na siya.
Okay mga boss, umilaw nga siya, no? So ibig sabihin naka-floated na yan. Mga boss, para ma-full wave natin yung ating Mio, ano, kailangan nyo bumili ng full wave na rectifier gaya nito. So ito yung ginagamit ko mga boss, ano, TTGR regulator 5 wires. So ayan na nga mga boss, sa ating regulator na TTGR 5 wires, mayroon niyang dalawang input. Pag sinabing input mga boss, papasok na kuryente galing sa stator, ano, dito mo ikakabit yung floated nga, ano. So ganito yung mangyayari mga boss, ano, dahil naka-floated na yung ating stator, yung black at saka yung white. At ito naman yung input ng ating rectifier mga boss, ano. Itong hanapin natin yung kulay pink at saka yung kulay yellow. So ito nga yung sinasabi kong input mga boss, ano. Ang gagawin mo, i-connect mo yung black wire at saka yung yellow wire dito sa white wire, ano. Yan, ganyan yung mangyayari mga boss. Kaya lang dito natin siya ikakabit doon mga boss, kaya magdudugtong tayo ng wire, ano. So ganito na yung gagawin natin mga boss, ano. Nilagyan ko ng wire yung black wire, extra wire, para umabot siya doon, ano, sa may pagkakabitan natin ng rectifier. Ayan. And then itong white wire, ibabalik natin sa socket mga boss. Sasaksak uli natin. Kasi mapupunta niya siya doon sa may socket uli. Ayun. So ayun siya mga boss, ano, white wire. Magko-connect din siya doon. So ang nangyari, hindi ko na ikakabit tong yellow red wire kasi source to ng ilaw mga boss, ano. Kailangan hindi nyo na i-connect tong yellow wire na to para hindi bumalik yung kasi itong rectifier natin mga boss, mayroon siyang sariling source ng ilaw. Kapag kinonek mo pa to, babalik yung kuryente papuntang stator, ano. So magkakaroon siya ng problema, kaya hindi na natin kakabit to. Dahil magkakaroon din ng power to mga boss hanggang dito. I-connect kasi natin tong ilaw ng rectifier dito sa yellow wire dito, ano. So connected siya hanggang dito mga boss. Bali ito, hindi nyo na i-connect. Ilalagyan nyo na lang ng tape. So ang gagamitin natin mga boss, yung black wire saka yung white wire, ano. Ganyan yung mangyayari mga boss. Ito kasi kaya hindi ko na kinonect to mga boss, nakakabit to sa body ground. So kapag naka-body ground yung stator ng Mio, magha-half wave siya. Pag tinanggal mo sa body ground, magpo-full wave siya. So ganun ang nangyayari dito mga boss, ano. Kaya hindi na tayo nagkakalkal doon sa stator ng Mio kasi naka-floated na siya. Sadya na siya naka-floated, ano.
Dito lang siya sa black wire na nakakonect sa ground kaya siya nag-half wave. So kapag tinanggal natin yung black wire, nagpo-full wave siya. Ganun lang kadali mga boss, ano. Eto mga boss, iti-tape ko na lang dito. Yan. Para pag gusto niyang ibalik uli sa pagka half wave, madali lang yung gagawin niya, no. Isasaksak niya uli para hindi nasisira yung mga wire. So ito na yung white wire mga boss, ano. Ito yung dalawang input natin papuntang rectifier. So ito ang kakabit natin dito mga boss, yung pink at saka yellow. Dito naman yung black wire, di ba? Black wire at saka yung white wire. Yan. Yan ang i-connect natin mga boss dyan. Kahit magkabaliktad yan, okay lang. Ayan na mga boss, nakabit na natin yung white wire dito sa yellow wire ng ating charger, at yung black kanina na dinugtungan natin ng extra wire, kinabit natin dito sa pink. So iti-tape na natin to. Okay mga boss, ang susunod natin lalagay is yung ground. So kulay green yung ground ng ating rectifier, ano, at black naman yung sa Mio. Yan, kabit natin. So ganito lang yung ginagawa ko. At yung red mga boss para sa battery, red din dito sa Mio. Yan mga boss, nalagay na natin yung ground at saka yung papuntang battery, ano. Since itong yellow yung papuntang headlight ng Mio, ano, dahil pinutol na natin yung galing sa stator, ano mga boss, ito din yung lalagyan natin ng ilaw ng 4+1 nating rectifier kasi may sarili tong ilaw, ano. Dito natin kakabit naman ngayon sa yellow wire mga boss.
Okay mga boss, ito yung headlight ng ating Mio ano. So hindi siya battery operated yung headlight niya ano, kasi may sarili tong ilaw mga boss. Kapag bibili kayo, ang sasabihin nyo 4+1. So meron kayo makikitang red na may lining na white o white na may lining na red. Kung gusto nyong hindi battery operated yung ilaw ng motor nyo ano. Kasi mas maganda to para hindi na siya kakain dun sa battery ano. May sarili siyang ilaw. Okay mga boss, naikabit na natin ano. So ganun lang ang gagawin nyo. Tatanggalin nyo yung black wire, then lalagyan nyo ng extra wire ano, papunta dito sa rectifier ano, para
Kanto, pag ganon.
mag-floated nga siya ano. Kailangan nyong i-disconnect dito kasi ito mga boss, nakakonect to sa ground.
Sa may kanto na yun. Ay, Lukban! Tabi nun.
So ang nakakabit na lang dito mga boss sa ating stator ay isang wire na lang ano. Then dinisconnect din natin yung yellow wire. So makikita nyo isang wire lang. Yung black wire, kinabitan natin ng extra wire papunta dito sa may pink. Yan. Kakabit ngayon natin yung battery. Then try natin kung nagcha-charge nga siya ano. Okay mga boss, so try natin kung nagcha-charge nga yung ginawa nating full wave conversion dito sa ating Mio soulty ano. So paandarin natin. Meron tayong voltmeter dito. Yan. Ito yung laman ng kanyang battery, 8.6. Paandarin natin mga boss. So mga boss, goods na yung ating full wave conversion ano. Ayan, ganda ng kanyang charging. Ito yung mga ilaw niya. Nasira yung mga ilaw niya mga boss, gawa nung kinabit nilang rectifier ano, nag-overcharge. So napundi lahat ng mga ilaw. Ito kasi yung gamit niya.
Yan yung gamit niya mga boss. So tinanggal na natin to. Okay mga boss, so natapos na natin. Gumagana na siya lahat. Kaya nga pala natin pinull wave to mga boss kasi ang nangyari na nag-overcharge yung ginamit nilang rectifier, ano. So ito nga yung ginamit nilang rectifier. So ang nangyari, napundi lahat ng ilaw. Ito siya mga boss, lahat ng mga ilaw niya napundi. Hanggang dito sa kanyang panel. So bago na itong mga to. Ito nasira na, hindi na natin magawa kasi electronic siya mga boss, ano. Pero okay na. Ayan. So dito na nagtatapos yung ating video mga boss. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Then mag-subscribe na kayo mga boss at hit na rin po yung ating notification bell para lagi po kayo updated sa mga video natin na upload pa.